Manong, sasakay po ako.
Ah, buti naman po ma'am at may pasahero na po kami. Ah, saan po ba kayo ma'am?
Ah, doon lang po ako sa may kanto.
Ah, okay po. Sige po, sumakay na po kayo doon.
Sige po, salamat.
O ikaw boy, sasakay ka rin ba? O sige, sumakay ka na doon sa likod. Basta siguraduhin mo lang na may pambayad ka ha.
Manong, dito na lang po.
Ah, dito na lang po ba kayo?
Opo, Manong, dito lang po ako.
Ah, sige po. Ah, thank you po. Teka, asan yung lalaki? Yung bata? Ay, nag one, two, three. Maliit na nga lang yung kinikita namin eh. Tapos di pa nagbayad yung batang yun. Ay. Ay, buti na lang kamo at may pasahero ako kanina.